Hello, hello mga katigs. Nakita ko may dumating na ano. Sa ano kanina, nakita ko sa cellphone ko. Dumating na yung ano order ko na ano na hawla. Kasi yung pinakita ko noon, ayan, dito, ayan. Ay maliliit. Kaya bumili ako ng mas malaki. Kaya i-unbox na natin kaagad kasi kailangan ng ano, kailangan ng ilagay. Kasi ang akala, ang alam ko, mangingitlog na rin yung isa eh. Kasi dalawang pares yung ano, yung ibon ko. Kaya ngayon, i-unbox natin kaagad at ilalagay na natin. Medyo late na. Kasi ano, uh, ma- kaya lang kailangan natin i-unbox kaagad. Tignan natin kasi ito yung ano, yung single ito. Oh, yan, mas malaki, mas malaki. Tatlo yung binili ko. Kasi set ito eh. Mabango yung ano, yung kahoy. Ganito yung ano, single yung ano, yung binili ko. Ayun, tama ito. Ayan, malaki na ito. Kaya lang yung ano, pasukan, sabi two, two inches eh. two inches yung pasukan niya eh. Eh, pwede na siguro ito. Basta nakapasok. Okay, pwede nang palakihan. Kaya lang itong ano niya, itong itong mismong ano, okay. Okay na ito, ayan. Ang bango. Ang bango ng kahoy. <laughs> At saka ito, dito ang bukasan niya. Ayan. Ayan. Ganyan siya, isasab isasa isasabit mong ganyan. Ayan. Ayan, ganyan, oh. Uh, kasya na siguro ito. Pero two inches itong butas niya, sabi niya, pero hindi two inches ito eh. Ang alam ko hindi two inches ito eh. Kasi yung ano, yung ando doon sa ano, seven by seven eh. Ito, ewan ko lang ito. One and a half inch yung butas. Yan oh. Eh, one and one fourth pala. Ay, hindi kita. Ganyan, okay. Considered na one, one, one half. At saka itong ano niya, lapad niya, yung ando doon sa ano, is seven. five lang yata ito. Pero okay na ito. Okay na ito. Ayan. Okay na yung laki. Kaya ilalagay na natin. Ayan. Tatlo yan. Ayan. Ito, pupunta rito. Para may ano siya. Tuntungan siya bago pumasok diyan. Okay, doki mga katigang. I-assemble natin, ilagay natin. Kasi maggagabi na. Okay, doki, bye-bye. Tatlo ito. Wala, ayan. Tatlo, ayan. Ang tatlo. Ayan.
Ayan. Kasi set of, kailangan ko lang sana isa, kaya lang set of three kasi ito. Ayan. Okay, okay. Bye-bye mga katigs.